Yun, ang gaganda ng flowers. Oh, bili na kayo para sa mahal ninyo. Oh, di ba? So beautiful flowers. Oh. So nice. Ang gaganda po. Oh. Ayan, may cute-cute pa dyan. Cute, cute, cute. So cute flowers. Yan, ang gaganda po nila. Ayan din ang mga cake. Ang sasarap. Bili na po kayo. forty-eight, one pieces only. Oh my gosh. forty-eight dollars. That's how expensive it is. Ayan po, mga bread. Ang pinapabili po ng amo ko is orange lang. <laughs> Napunta ako sa flower. Punta ako sa flower pero orange yung pinapabili niya. Uh, mandarin. Parang yung cat-cat ba? Cat-cat. Oh, ayan. Oh. So many, many, many. Many, many, many. Oh, vegetable pala to. Teka. Nasaan na yun? Isang supot daw. Ito ba yun? Hindi ko alam kung ito magkano ba. forty-two. Hindi ko alam kung ito. I don't know if this is the one, but I need to check another. Another's. <laughs> Others pala. Ay, nako. Kasi maraming klaseng orange. May orange na maliit, may orange na malaki. At kung, so, at kung saan galing ang mga orange, ganon. O, tignan nyo ito, sixty-eight. Orange. Ito naman, ibang orange yan. Pero yung sinabi ng amo ko, isang supot siya, mga tatlo ang laman. Tatlo daw ang laman. Yung price, nakalimutan ko kung magkano yung price niya. So, let's see. Let's see here on the other side.
Hindi naman ito kasi malalaki naman ito. Yung maliliit ang gusto niya. Saan ba yun? Ayan, mga strawberry. Pero hindi po siya galing Baguio. Hindi po galing sa Baguio yan. Hindi ko alam kung saan galing. Uy, ang ganda. Ang sarap naman. Oh, gusto ko yan. Ang sarap. Ang sarap-sarap. Uy, ito ano ito? Meron ay raspberry. Meron sa amin ito sa bundok. Kinakain namin yung mga bata kami. Oo, libre lang yan. Sa amin meron. Mga taga-bundok. Pero kung hindi kayo taga-bundok, talagang hindi nyo alam yan, di ba? Parang strawberry siya pero maliliit siya. Ganyan, raspberry. Raspberry siya. Ganyan po. Meron doon sa bundok namin. Ay, bundok namin. Sa bundok. Naglalaro kami tapos nang, nangunguha kami, kinakain namin. O, di ba? Yan. Teka muna, yung hinahanap natin na ano, orange daw na maliit. Wala, hindi ko makita talaga. Wait, wait, wait. Here, here, here. Meron din orange dito. Pero hindi siya ano, hindi siya mandarin. This is not mandarin. This is not mandarin. I only see this one. Meron din dito maliit. Pero masyado naman siyang maliit. At saka marami. Ang sabi niya is, oh, this is only ten dollars. Ang sabi niya kasi tatlong piraso lang. Oh my gosh, ang hirap maghanap. Ang hirap maghanap. Ito lang ang nakita ko talaga, ito lang. Pero apat naman siya. How much is this? Orange, two pieces. Ano to? Orange, candy orange, mandarin orange. Hindi ko alam kung magkano to. Ano po to? Ano ba? Saan ba ang presyo nito? forty-two ba? Ewan ko. Basta kabili ako, yun ang gusto niya. Bili naman ako. Eh, wala na ako makitang dalawang piraso o tatlong piraso. My gosh. Hindi naman ito. Mandarin ba to? Iba ito eh. Ang mahal pa oh, forty-two. My gosh. How much is this? Hindi ko alam magkano to. Ano bang pangalan nito? Japan. Oh, Japan kasi to. Saan ba ang Japan na presyo dyan? Wala. Wala oh.
Wala naman Japan. Baka ito, ano to, ano to? Oh my gosh, where is the price here? Baka naman sobra ka mahal. Apple naman yun, apple, orange, ito mandarin, kanpi. Kanpi, sabi niya, hindi naman ito kanpi. forty-two, this one fifty-nine. Hindi naman, Korea yata yan. Oh my gosh, where is this? Where is the price of this? Ay, ito pala eighteen siya. Na may presyo pala dito. Ay, angay, nga nga talaga, malupit. Nga nga, nga nga. May presyo naman dyan, oh, eighteen. Naghahanap pa ako doon. Ha, my gosh talaga. Meron pala. Ay, wag kang galit kasi bumibili ako. Ano ka ba? Bakit ka nagsisigaw dyan? <laughs> Oh my gosh, nagsisigaw siya. Hindi. Hindi siya sumisigaw. Ayan, so magbabayad na tayo, guys. Let's go and pay. Pay, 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 pay. Pay, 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 pay. Pechin, pechin. O, diba? O, mga alak, kuha kayo dyan, kuha kayo mga alak. Lak-lakad. Asaan na ba yung ano? Ay, ito na pala yung daanan. Na iba na ngayon yung daanan ng pila. Pila-pila tayo. Ito lang po yung ating bibilhin. Ayan, ang pila going to the counter. So, next pila, pila here. Ayan. Dito naman bilihan ng mga pagkain. Ayan. Ayan. Hindi ko alam kung para saan yung mga yan. So, ayan guys. Next na tayo. Tayo na yung next. Tayo na yung susunod. Susunod sa pila. Ayan, ayan, ayan. So, ayan po. Magbabayad po tayo dito. Salamat sa inyo guys sa pag pagwa-watch. Thank you so much. Bye-bye everyone. God bless.